Kami dito sa Budol Alert, isa sa mga love scam suspect na ang mga biktima ay naikwento namin dito sa Budol Alert na aresto kamakailan. I-update mo kami dyan.
Alam mo, Luchi, higit sampu pala yung nabiktima nitong umano'y love scammer na, na, na-feature natin.
Grabe.
Oh. At nung oras na nahuli siya, napag-alaman na may bago pala siyang binibiktima.
Ayun.
Nitong Mayo, ikinuwento ko sa programang ito ang love scam na naranasan ng psychology graduate na si Pam mula sa kamay ng nagpanggap na sweet lover na si Carl Adrian. Pero inirereklamo naman na umano'y swindler dahil namera raw siya ng mga nagiging nobya. September twenty twenty-three, nang makilala ni Pam si Carl Adrian. Wala pang isang buwan silang nag-uusap noong October six, nakituloy raw si Carl Adrian sa bahay ni na Pam sa Cavite. Hindi niya inakalang ito ang magiging mitsa raw ng sa pagkakalarawan niya, anim na buwan na bangungot. Paano humantong sa puntong nalaman yung scammer siya?
Nag-message yung kapatid ko telling me na uh, nakausap ko na daw ba si Adrian regarding dun sa pera niya na hindi pa nga nababalik kasi marami na nga pending na nga din yung credit card bill niya, hindi pa niya nababayaran and she would be using it for travel sana. Pag uwi ko, sinabi niya sa akin, kasi nakita ko tong post, basahin mo na lang. So nung nabasa ko, like, oh my God, ito na yung hinahanap kong information. Nung binasa ko, talagang nakita ko yung kung paano niya ginawa sa akin is ganun din pala yung scheme niya sa ibang tao na uh, either business proposal, travel, tapos syempre pag babae, she, she uh, he would get into relationship with that person.
Umabot daw sa mahigit one hundred forty-two thousand pesos ang natangay ni Carl Adrian mula sa iba't ibang credit account ni Pam.
Sobrang sakit kasi yung pera dapat na nailabas niya is for my business ideas na dapat i-invest ko din sa mga business ko with my friends. Plus, minention ko naman sa kanya na it's also allotted para sa medical um, medical needs ng papa ko. Hindi siya nakonsensya nung sinabi ko sa kanya wala kaming pambili ng gamot, ni hindi ko nga nakikitang may grocery dito sa bahay. Kailangan mag-raise ako ng awareness for it kasi hindi, hindi lang ako yung magiging last victim niya. And I believe na meron na siyang nabibiktima pa ulit ngayon.
Ang pahayag ni Pam na yan nang huli kaming magkausap, parang narinig ng genie. Isang araw lang kasi matapos lumabas ang kwento ni Pam sa Budol Alert, naaresto si Carl Adrian K. Kep sa San Fernando City, Pampanga. Sa bisa iyan ng warrant of arrest na inilabas laban kay Adrian noong twenty twenty-two, kaugnay ng pangmomolestya umano sa isang menor de edad.
Kung ano yung kinwento ko last time na alam kong nasa Pampanga siya with another victim, totoo nga yung ganon. So, naiyak na lang ako nung nalaman ko na nahuli siya. Nakikita ko na kasi before na may nakakausap siyang ibang babae with that name. Pero hindi ko alam na taga Pampanga yon. So nakita ko na yun nga yung name niya, nag-appear nung nakausap ko siya, and then nakatira na pala siya doon from the time na umalis siya sa amin hanggang nung nahuli siya.
Bukod kay Pam, nakikipagtulungan din ang tiyuhin ni Carl Adrian sa iba pang nabiktima ng kanyang pamangkin.
Nung nag, uh, ang mga biktima nagsusumbong na sa magulang, inaaway pa. Sasabihin, eh, pasalamat ka nga, naanakan ka ng anak ko, ganda lalaki ng anak ko. Tapos yung iba naman sasabihin, eh, bakit ka nagbigay ng pera? Imbis na uh, katigan nila o kampihan nila yung nabiktima, kinakampihan nila yung nang i-scam, which is yung anak nila.
Ano nga kaya ang tumatakbo sa isip ng mga itinuturong love scammer? Sa sampung babae raw na nabiktima ni Carl Adrian, paano sila nahulog sa patibong?
Usually yung mga tao katulad ni Adrian, mataas masyado yung intention na makalinlang. Malalaman niya kung ano yung need, uh, tapos tinutugunan niya. Pero hindi ibig sabihin na de-develop siya. At the end of the day, wala siya masyadong empathy or guilt para para i-stop yung ginagawa. Kailangan makalamang, kailangan may power over another person. So hindi siya talaga genuine feelings of love.
Madalas daw na maraming isyu sa sarili ang taong mahilig manloko. Lalo na kung ginagawa nila ito para makapanghutot ng pera o iparamdam na meron silang kontrol sa sitwasyon.
Meron din tayong mga ibang personality disorders katulad ng pagiging narcissistic. Dahil mababa ang self-confidence, doon kumukuha sa victim.
Para naman sa mga biktima ng love scam, dumaraan sila sa proseso para maghilom ang trauma. Nagsisimula ito sa pagtanggap sa nangyari at muling panunumbalik ng pagmamahal sa sarili.
Maraming psychological effects yung pag na-scam ka, no? Lalo na pag love. Kasi merong emotions involved. So usually yan, may emotional pain. Hindi niya maintindihan, hindi ba talaga ako minahal? Nagkakaroon ng uh, tendencies for depression and anxiety. Um, kasi pag nalaman niyang niloko siya, nagkakaroon ng feelings of hopelessness.
Sabi nga nila, love is blind. Pero wag sanang magbulag-bulagan kapag harap-harapan ka ng iniisahan.